Hello everyone! I'm Alianza, your health informer. Welcome back to my YouTube channel. In this channel guys, we're talking more about health tips and health benefits. Kung bago pa kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo lagi kung mayroon akong bagong upload na video. Today's video, pag-usapan natin ang extended topic sa video ko dati. Ano nga ba ang dahilan sa mabahong pipi lalo na pagkatapos ng talik at bakit mabaho minsan ang lumalabas? At ano ang lunas? Maraming sanhi kung bakit mababaho. Kaya panoorin nyo guys hanggang dulo ang video na ito. Sabi ng mga sexual expert, normal na sa mga kababaihan ang may amoy ang ari. Ang normal na amoy ng ari ay maaring fleshy or musky. Ma-feel nyo na may pagkakaibang amoy ang pipi or discharges katulad ng malansang isda, maaring may problema. Ang isang sanhi kung bakit mabaho ang pipi ay bacterial vaginosis. Ang babae ay maaaring makakuha ng bacterial vaginosis sa pakikipagtalik, kundi sa imbalance sa vaginal flora na naging sanhi ng bacterial vaginosis. Bukod sa malansang amoy, nagresulta din ito sa pangangati ng ari at green or dilaw o kulay abo na discharges.
Oh my God.
Pangalawa ay pelvic inflammation disease or P I D. Ang P I D or pelvic inflammation disease ay isang infeksyon sa vaginal na umakyat sa pelvic region katulad ng uterus, fallopian tubes, and ovaries, na isang sanhi din ng malansang amoy ng ari. Ang symptoms ng pelvic inflammatory disease or P I D bukod sa malansang amoy ay nagkakaroon ka rin ng vaginal bleeding sa panahon ng pagtalik. Pangatlo ay sexually transmitted infection or S T I. At para magkaroon ng lunas sa mabahong pipi dahil dito sa S T I or sexually transmitted infection na to, kailangan magpakonsulta kayo dahil ang nakukuha mong infection dito sa pakikipagtalik tulad ng trichomoniasis ay maaring isang sanhi sa pagdulot ng malansang amoy sa ari. Ang mga symptoms sa infection ay painful in urination, masakit na pakikipagtalik, pangangati at pananakit ng ari. At iba pang factors kung bakit mabaho ang pepe ay ang labis na pagpapawis, poor hygiene at poor diet. Kahit after menstruation ay masama din ang amoy ng pepe. Ano ang face odor syndrome? Ay trimethylaminuria ay isang uri ng metabolic na kondisyon kung saan hindi makonvert ng pasyente ang chemical na trimethylamine N-oxide. Kapag naipon ang trimethylamine ay nagdudulot ito ng malansang amoy na nanatili sa hininga.
Ihi, pawis at vaginal discharge. Ang mga pasyente na may trimethylaminuria ay naglalabas ng malakas na malansang amoy. Ang amoy ay maaring mag-iba sa intensity depende sa sitwasyon, katulad ng mga ito: menstrual period, stress, pagpapawis, pagkain tulad ng itlog at isda. Kung anong kinakain na malalansa ay maapektuhan din ang amoy ng ari. Ang fish odor syndrome ay mas karaniwan sa mga babae. May kinalaman ito sa mga hormone na estrogen at progesterone. Ang fish odor syndrome ay namamana sa mga genes. Para maalis ang malansang amoy ay mahalagang baguhin ang diet. Kailangang iwasan ang mga pagkain na naglalaman ng trimethylamine katulad ng gatas na galing sa baka na ang pinapakain ay trigo, beans, peanuts, atay, kidney, soy, cauliflower, broccoli at repolyo. Mga supplement ng langis ng isda at naglalaman ng lecithin. Para sa gamot ng mabahong pepe, magpatingin ng O B G Y N dahil maaaring magresita ang doktor ng antibiotic or laxative. Maaaring makatulong na masugpo ang production ng chemical na trimethylamine. Sa gayon ay magamot ang mga symptoms. At maaaring payuhan ka ng doktor na uminom ng activated charcoal or supplement na may riboflavin or B twelve. Kasi ang activated charcoal ay maaaring makatulong sa symptoms ng face odor syndrome sa pamamagitan ng pag-alis ng labis na trimethylamine sa katawan. Ang B twelve naman ay maaaring makatulong pahusayin ang natitirang F M O three, ang enzyme na tumutulong sa pag-metabolize ng trimethylamine. At ang panghuli, baguhin ang lifestyle. Lumipat ng magaan na exercise dahil mabaho ang kanilang pawis. Bawasan ang stress sa pamamagitan ng pagsubok ng meditation or paggawa ng deep breathing exercise. Gumamit ng may sabon na antiperspirant, kailangan magpalit ng damit regularly. Ang pagkakaroon ng malakas malansang amoy ng ari ay maaaring may infection o poor nutrition. Maaari rin itong sanhi ng too much sweating at regla. Kaya kung may amoy ka na hindi naaalis, hindi lang sa genital area mo, kundi pati na rin sa iyong ihi at pawis, maaring may fish odor syndrome ka. Kaya huwag mong patagalin pa at huwag mag-atubiling kumonsulta sa mga eksperto katulad ng Gyne Obs para sa gamot ng mabahong pepe dahil sila lang ang nakapagbigay sa iyo ng tamang diagnosis. Sana guys naintindihan nyo kung, kung ano ang mga sanhi ng mabaho ang pepe or ano ang gamot para dito. Sa ilang beses kong sinabi, kung mayroon kayong kakaibang mga unusual na naramdaman nyo, kumonsulta kayo ng mga eksperto.
Eksperto. Kasi sinasabi ko, prevention is better than cure. Hanggang dito na lang tayo guys sa topic natin. Sana may nakuha kayong aral dito sa kung may gusto kayong itanong tungkol sa topic na ito or any queries tungkol sa health natin, mag-comment lang below. Hindi ako magsasawang magpapasalamat sa lahat ng mga subscribers, non-subscribers at sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood ng mga video ko at suporta dito sa channel ko. Pagpalain po kayo. Always remember, health is wealth. At kung bago pa kayo dito sa channel ko, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo lagi kung mayroon akong bagong upload na video. Bye guys and love you all. Thank you for watching.